Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga vayots, itong diversional tactic ng uh, administrasyon ni Bongbong Marcos. Itong uh, Quadcom na to, no, na pag-cite in contempt muli kay Police Colonel Hector Grijaldo at ikukulong siya sa Quezon City, uh, na kulungan doon, no? <clears throat> Uh, diversional tactic po ito para hindi na uh, pag-usapan unti-unti, no? Malilihis ang isyu ng nakawan uh, sa buwatan ni Bongbong Marcos, ni Martin Romualdez, ni Grace Poe, ni sino ba ito? Chiz Escudero, Zaldy Co, dyan sa six point three five two trillion pesos twenty twenty-five national budget na kung saan ay uh, ini, inilabas, no, ni Congressman Ungab at saka ni dating Pangulong Duterte, kasama sila si Attorney Vic Rodriguez at si Attorney Delgra doon sa YouTube channel ba yun ni Baste Duterte na City Mayor, basta Dabawenyo. So, to the rescue at naging abogado at spokesperson ng Kongreso at Senado si Bongbong Marcos at tinawag pang sinungaling si Pangulong Duterte at nasipyat pa o nagkamali pa si Bongbong Marcos sa sagot dahil mali din naman ang tanong ng mga putang inang bayarang medyang nagpalala ng sitwasyon. Dahil ang tanong, G A A. Eh, ang pinag-uusapan doon sa uh, segment na yon ng, uh, ng C M, uh, City Mayor Baste Duterte ni Pangulong Duterte at ni Ungab ay BICAM. Mm. So, nagmukha tuloy ngayong tanga at kawawa, walang alam at tamad, bobo si Bongbong Marcos. Siya yung taga-rescue dahil pala <laughs> nakinabang din pala si B B M dahil doon sa secret budget na yon, uh, deliberate, eh, mayroon siyang five point four billion dagdag sa kanyang Office of the President. Kaya todo uh, rescue or todo tanggol si B B M sa Congress at Senate na kung saan yon ang sinasabihan ni dating Pangulong Duterte na sine, si Congress at Senate, mag-ano kayo, i-correct ninyo to. Hindi naman niya sinabing, oy, Malacanang, wala. O, so, si Bongbong Marcos pumiyok. So, ibig sabihin, yung Malacanang ngayon, Kongreso na din. Ayun. So, dito tayo kay Grijaldo, balik tayo.
Para mailihis at hindi na mapag-usapan pa sa media, sa mga social media, ang budget na harap-harapang ninanakaw ni Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Zaldy Co at Grace Poe. Itong uh, six point three five two trillion ay gumawa sila ngayon ng paraan. Ang dami nilang ginawa ngayong paraan, ha? Contempt si Grijaldo, may Chinese spy. O, may bago na naman ngayon, si Bantag, ipapahanap na <laughs> naman. Napakadispirado ng administrasyon na to. <laughs> Para lang mailihis ang uh, tawag dito, issue <laughs> ng budget. Uh. Dito tayo kay Grijaldo muna, pakinggan natin itong uh, pinagtulungan siya ng uh, <laughs> Congress, ng Quadcom, no? Kasi ayaw niyang baliin, naninindigan si Grijaldo sa kanyang uh, tawag dito. At may video to ha, mamaya, napatunay na nag-circulate ito, na kinausap si Grijaldo ni Dan Fernandez at ni Abante para magsinungaling at idiin si Duterte sa war on drugs. So, yun. So, panoorin muna natin ito bago yung video ha.
Manager Royina Garma, dating classmate nito sa Philippine National Police Academy. Tinanong si Grijaldo ng Quadcom kaugnay ng kanyang alegasyon laban sa dalawang kongresista. Bago pa ito, nag-inhibit na sina Representatives Abante at Fernandez.
Ha.
Nanindigan naman si Colonel Grijaldo sa kanyang naging pahayag, subalit tumangging sagutin ang mga tanong ng mga kongresista tungkol dito.
Your Honor, I would like to stand by by my statement in the Senate under oath, Your Honor, and I would like to invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Mm.
Giit naman ng Quadcom overall chairperson, out of order ang police official.
Bakit?
Nagtatago ka sa likod ng right against self-incrimination eh. Tinatanong sa'yo, a relevant question.
Eh, karapatan din yun ni Grijaldo, ulol ka.
Ah, matapang ka lang doon sa Senado kasi may kakampi ka. Dito ka magpakita ng tapang mo.
I don't think it's incriminating because number one, sinumpang salaysay niya po ito eh.
Ito pa itong ungas.
Pirmado niya po ito eh. So how can he incriminate himself when he actually signed this affidavit? And this is a public document, Mister Chair.
Inalok si Grijaldo kung gusto nitong mag-executive session para idetalye ang kanyang testimonya sa Senado, pero tumanggi na ito.
Hmm.
Muli namang pinatawan ng contempt si Grijaldo at iniutos na ng Quadcom ang paglipat ng detention nito sa Station six ng Quezon City Police District. Rosa Licos, U N T V News and Rescue.
Yan. Sinite in contempt nila at ikokulong doon sa Quezon City Police District dahil naninindigan si Grijaldo sa kanyang uh, Sinumpaang salaysay doon sa Senado na kung saan ay talagang kinausap siya ni Abante at ni Dan Fernandez na magsinungaling at idiin si Duterte. Yun. So, ito yung video ngayon mga lalabs, mga vayots, patunay na kinausap ni Dan Fernandez at saka ni Abante, si Grijaldo, last year to, para magsinungaling. Eh, tapos binuking ni Grijaldo, di ba, sa Senado. So, kaya siya ngayon pinag-initan dyan sa Kongreso at <laughs> sinite in contempt na naman. So, ito, dito ko to nakuha kay Robin Sweet uh, Showbiz, no? Credit to the owner to. So, panoorin po natin itong video na to, patunay na uh, ito si Abante at saka si Fernandez ay kinausap si Grijaldo at hindi nagsisinungaling si Police Colonel Hector Grijaldo.
P M.
O yan.
Colonel Grijaldo enters the holding room.
Bakit ma maliwanag?
At seven seventeen fifty-nine p m, Attorney Emericio Quilang enters. At seven eighteen eleven p m, Attorney Rotsir Comigad enters. At seven nineteen p m, Congressman Dan Fernandez enters. At seven twenty thirty-five p m, Congressman Benny Abante enters. At seven thirty-five thirty-five p m, Congressman Dan Fernandez and Benny Abante leave the holding room. At seven thirty-six fourteen p m, Colonel Grijaldo exits with Attorney Quilang and Attorney Comigad. At seven thirty-six twenty-five p m, Colonel Grijaldo Oz Miles is seen conversing with Jimmy Fortaleza.
Hmm.
I wish they...
Ayun. So, yun, mani, oh. Di ba? Andyan na, patunay. So, ulitin natin ha. So, ito yung katotohanan. So, paano ito ngayon itatanggi ni Abante at saka ni Dan Fernandez? Sana ba?
P M.
O yan.
Colonel Grijaldo enters the holding room. At seven seventeen fifty-nine p m, Attorney Emericio Quilang enters. At seven eighteen eleven p m, Attorney Rotsir Comigad enters. At seven nineteen p m, Congressman Dan Fernandez enters. At seven twenty thirty-five p m, Congressman Benny Abante enters.
Ano ba?
At seven thirty-five thirty-five p m, Congressman Dan Fernandez and Benny Abante leave the holding room.
Hmm.
At seven thirty-six fourteen p m, Colonel Grijaldo exits with Attorney Quilang and Attorney Comigad.
Yun.
At seven thirty-six twenty-five p m, Colonel Grijaldo Oz Miles is seen conversing with Jimmy Fortaleza.
I wish they...
So, malinaw. <laughs> May kaso to si Dan Fernandez at si Abante at sana makulong ang mga putang inang ito, no? Kasi binababoy nila yung Kongreso ngayon dahil nga mayroon silang baboy na buhaya pa na amo dyan. O, na yun yung nagsusuhol sa kanila. At uh, tinatanggap din naman ng mga mukhang pirang mga animal na to, na alam naman na ang pira na sinusuhol sa kanila ni Martin Romualdez ay mula sa taxpayers. Mga animal, magkandamatay sana kayo. Tamaan sana kayo ng kidlat.